Nagresulta sa pagkakakumpiska ng marijuana at pagkakahuli ng pitong high-value individual ang ikinasang buy-bust operation ng pulisya sa La Union. Ang buong detalye ng report mula kay Patrolwoman Angela Salceda Yankiling.
Arestado ang pitong individual matapos mahuli sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Antonino, Balaoan, La Union pasado alas onse trenta ng umaga noong April five, two thousand twenty-four. Ang operasyong ito ay pinangunahan ng mga tauhan ng Special Operations Unit one sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Joey Jonathan B. Bagayao, S O U Commander, kasama ang Regional Intelligence Division one, Regional Police Drug Enforcement Unit one, La Union first Provincial Mobile Force Company, Provincial Intelligence Unit La Union, Provincial Drug Enforcement Unit La Union, Bangar Municipal Police Station, Balaoan Municipal Police Station, Bacnotan Municipal Police Station at ang P D E A Regional Office one sa pakikipag-ugnayan sa I M E G Luzon Field Unit at ang Regional Intelligence Unit one. Nakumpiska sa nasabing operasyon ang dalawampu't limang kilo ng dried marijuana leaves na tinatayang nagkakahalaga ng three million pesos, buy-bust money, baril at bala, mga cellphone, I D at sasakyan. Kinilala ni Police Brigadier General Dionisio B. Bartolome Junior, Direktor ng P N P D E G, ang mga naarestong sospek na sina alias Romy, twenty-six anyos, si alias Jeff, thirty anyos, si alias Jiro, twenty-seven anyos, si alias Ramil, forty anyos, alias John, thirty-eight anyos, alias Riza, forty-two anyos, at si alias Tony, forty-two anyos. Lahat sila ay mga high-value individual. Ang mga naarestong sospek ay nabasahan ng kanilang mga karapatan sa wikang kanilang naiintindihan at sila ay pansamantalang nakakulong sa detention facility ng P N P D E G S O U one habang hinahanda ang mga kasong maaaring ipataw laban sa kanila.
Actually, it's a long month surveillance to. So mga more or less three months yung nag-surveillance kami. Nag-first attempt kami last month, pero hindi namin nakuha.
Yes, sir.
So kahapon, hindi nakuha. Ngayon, nakuha talaga.
Yes, sir.
Kasi ma maingat din sila eh. Kaya alam naman nila na illegal yung mga trabaho nila.
Yes, sir.
Uh, based sa interrogation natin at saka tinanong natin yung ano nila. Ang area of operation nila, Manila. Manila, N C R at saka four A.
Yes.
Kasi sila naman ay taga Cavite doon sila eh. So yun ang medyo malawak din ng network nila. Pero that's part of our investigation na i-follow up natin yung ano yung mga connection nila at saka contact nila dun sa Manila.
Yes.
It's possible kasi hindi naman to nag-isa. Grupo ko to eh. Gru- Grupo kasi ito. Saka itong La Union, ito yung daanan nila. Kasi galing sa taas, dito sila dadaan going to Manila.
Yes, sir.
Kasi mahigpit dun sa Cordillera, mahigpit din ng ano doon, uh, campaign sa illegal drugs. So akala nila maluwang dito, pero nadali ng mga operatiba natin at saka yung uh, Citizen natin na nagpaabot sa atin ng mga impormasyon, kaya itong operation ay naging successful. Uh, for now, uh, temporary detention na dito muna sa Balaoan muna. So while preparing sa kaso nila, so dito din i-file namin sa Balaoan. So until na may commitment order na kami na i-transfer namin sa district jail.
Patuloy ang ginagawang pagpupursige ng ating mga kapulisan na labanan ang iligal na droga sa ating bansa upang tayo ay maging ligtas at malayo sa banta ng kriminalidad dahil sa iligal na droga.
Para sa mga nais magsumbong, maaari kayong mag-text o tumawag sa mga numerong nasa inyong screen. Para sa serbisyong nagkakaisa, sagot sa pagsugpo sa iligal na droga. Mula sa tanggapan ng P N P Drug Enforcement Group Special Operations Unit one, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Angela Salceda Yanquiling, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.